Ito naman ang huli ni Padi.
Bibilhin din ni Piros yan.
Puro orange, oh.
Oh, sama niya lang sa loob.
Ano, sa tayong kamay.
Hindi pa rin bigaw, may isa pa rin.
Ari nahuli na, kaya gano'n na eh. Nakalagot lang.
Bilad to sa akin bukas.
Mas may lasa yung nasa laot, no?
Hmm.
Kaysa sa nasa padi. Yan, maganda yung malaki niya.
Oh.
Oh, may bukol na.
one eighty daw kilo nito sa tan Tanauan.
one eighty raw. Ay ah.
Yung kilo niya?
Hmm.
Pag malaki lang siguro. Nakarami nga pala, no?
May pumunta dyan kanina kamag-anak namin. Naghanap ng ganito. Ganito daw ay nahanap sa Tanauan eh. Eh, eh, dito yung pinamimigay lang. Doon one eighty ang kilo.
Mm. May naligaw na normal na, ko, na nilalang. <laughs>
Tinalo nito ang dugong eh.
Hmm. Ang dugo nga'y kumunti, no?
Nawala no.
Hindi ka na makita na malaki, puro may liit.